Oh, hi guys. So naa mi karon sa akong kuan, gitlogan sa akong manok oh. So kagahapon nag-start na ni siya og si chicken og pamusa. Og karon i-check nato pila na kabuok iyang mga piso. Oh my God, so cute. Mao na imong manok na by si chicken. Gulang na kani siya, guys. Didto pa milumon sa akong mama na ni siya. So let's see. Chicken. Hi, chicken. Cute kay ang mga piso. Tan-awon ra magud chicken. So, wow, see that, guys. So, naay uban wala pa kay ka fully kabuak.
Pila ka buok
Wow, cute kaayo, my God. Ito na isa nang di pa siya. 1, 2, 3, 4. Wala pa gid tanan na buak kay siyam na ka itlog niya, guys. Ug murag kamulo pa niya gi lumluman ang uban na pay wala na pusa. So, mao to, guys. Chicken. Chicken, gilok-gilokan na siya. Gilokan. <laughs>